Sa iba pang malaking balita, kinumpirma ng Mamasapano Police Chief ang pagsunog sa bahay ng napatay na international terrorist na si Marwan kagabi ng armadong grupo. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Bahay ng international terrorist na si Zulkifli Bin Hir alias Marwan ang isa sa mga sinunog na bahay kagabi sa Mamasapano, Maguindanao. Ayon kay Police Senior Inspector Reggie Abellera, Chief ng Mamasapano Municipal Police Station, nakumpirma nila ito base sa mga larawang kuha ng kanilang tauhang inutusang magtungo sa lugar kasama ng ilang local officials. Mag-aalas 3 ngayong hapon nang dumating ang mga tauhan ng Mamasapano Police mula sa lugar na kinatatayuan ng bahay ni Marwan. May tatlo pang bahay na nasunog kabilang ang isang kubo na umano'y kagagawan ng isang armed group. May ulat rin na naroon umano si Basit Usman nang mangyari ang sunog.
Ang nangyari is, tatlong bahay, isang purok ang nasunog. So, yung isang bahay ni Marwan, tapos yung may purok sa harap bahay niya, and then dalawang bahay, kung saan naman yung at that day, at that night, na andun yung si Basit Usman.
Naniniwala naman ang pulisya na ang pagsunog sa bahay ni Marwan ay hindi makakaapekto sa ginagawang investigasyon sa Mamasapano Encounter. Kahapon ay hindi na pinuntahan ng PNP Board of Inquiry ang bahay ni Marwan dahil sakop ito ng teritoryo ng BIFF. Victor Cosare, UNTV News, Worldwide.